Merong mga bata na nagwi-wish or nagpe-pray na to have their families.
Mahaba po yung process pero magiging po kayong blessing sa mga bawat bata na naghahanap ng mga magulang.
Kanlungan ng pag-asa kung maituturing ang bahay ampunan na ito sa Antipolo, Rizal. Dito sa Vision of Hope, nakatira ang mga batang naghahangad makatagpo ng magulang na magmamahal at mag-aaruga sa kanila.
So, mas masarap pong makita ang mga bata na meron silang sariling family. Kasi hindi, kahit na kami tumatayo kaming magulang sa kanila, alam namin na hindi kami sapat. Kasi madami sila, ilan lang kami. Mas masarap pa rin yung may nakafocus sa kanila na family.
Iba't iba ang pinanggalingan ng bawat bata sa Vision of Hope. Ngunit may isang bata na tumatak at kumurot sa puso ni Ate Mea.
Kwento siya ni Ariza, hindi niya tunay na pangalan. Siya po ay napulot sa damuhan, liblib na parte ng Tanay Rizal. Isa po siyang newborn baby. 4 hours po siyang umiiyak. Nilanggam na po siya, kinagat na po siya ng mga iba't ibang insekto. Tapos tinapon po talaga siya doon. Nagkaroon na siya ng bruises. Pero na-rescue siya. Kaso hindi po siya tumagal dito kasi kailangan din siyang dalhin sa ospital, ganun. Sadly po, si Arisa po ay hindi niya na kinaya, namatay po siya. Sana wala nang kwento pa na tutulad dun sa kwento ni Ariza.
Sa mga naghahangad na bigyan ng pangalawang pagkakataon ang mga bata sa bahay ampunan, paano nga ba maging adoptive parent? Una, alamin ang mga kwalifikasyon. Ayon sa Republic Act No. 11642 o mas kilala bilang Domestic Administrative Adoption and Alternative Child Care Act, narito ang mga requirements kung interesado ka mag-ampon. Sa pagkakataon na ang adopter ay biological parent o asawa ng magulang ng adoptee, hindi kinakailangan na 16 na taon ang agwat ng dalawa. Sa bagong batas na naipasa noong 2022, mas napabilis at nabawasan ang gastos ng pag-ampon dahil dumadaan na lamang ang domestic adoption sa administratibong proseso sa Department of Social Welfare and Development.
Meron po kaming more than a year, meron naman pong it took 6 years, 4 years bago po na-adopt. So, bawat cases po kasi may iba't ibang documentary requirements. For foundling children po, medyo mahirap po yung documentary requirements kasi maraming papers na kailangan. When we say foundling po, yun yung mga bata na nakita lang somewhere na wala talagang identity. May mga ganun po kaming cases na bata.
Iba naman ang proseso para sa mga foreigner at Pilipinong nakatira sa ibang bansa na nagbabalak mag-ampon mula sa Pilipinas. Maaaring bisitahin ang website ng National Authority for Child Care upang malaman ang mga hakbang para sa inter-country adoption. Pagdating sa pagpili ng bata, nilinaw ng social worker na hindi maaaring pumili ang adoptive parent ng kanyang aampunin.
So may checking po na nangyayari. I-check ng RACO yung papel kung okay na. Once na okay na po ay ini-issuehan siya ng certificate declaring the child is legally available for adoption. So after po noon, pipila po siya for matching conference. So ano po muna, regional matching. Pag wala pong na-match doon sa bata, aakyat po siya into inter-regional. Tapos saka po magpo-proceed inter-country adoption. Kaya rin po ganun siya katagal. Kasi minsan po, pagka sa regional, pag pinresent po yung case ng bata at walang nag-match doon sa needs niya and sa needs din ng adoptive parent, so hindi po siya namamatch hanggang sa umakyat sa inter-country adoption. Yun na po, yung through doon sa mga nag-a-apply for adoption, yung ating mga prospective adoptive parent, yung POPs po na tinatawag natin. Sila rin po, nagsasubmit sila ng requirements and then ano po yung preference nila. May certain mga requirements din silang sinasubmit and then may home study report din, may assessment din sila. Yung talagang readiness nila for adoption, piniprepare din po yan sila. So kung ano yung preference po nila, minamatch po doon din sa bata na nangangailangan.
Pagdidiin nito, dumadaan ang lahat ng aplikante sa matching process para masiguro na maayos at angkop na pamilya ang mapupuntahan ng bata.
Process po natin pagka prospective adoptive parent o nagde-desire na mag-adopt ay pupunta po kayo sa pinakamalapit na regional alternative child care. Nagka-conduct po sila ng online orientation. After that orientation, mag-decide yung couple kung talagang gusto nila mag-pursue into adoption process kasi yun nga po, it takes really a time and kasi ano, buhay ng bata yung ano eh, pinag-uusapan. Submit ng mga documentary requirements, expect po ng couple na may mga bibisita sa bahay nila, social worker magka-conduct ng home visit, ng mga collateral interviews. When it comes po talaga sa yung pinaka ano ng adoption, may matching po na nangyayari.
Paalala ni Jean, iba ang saya na nadarama ng mga bata kapag nakilala na nila ang kanilang adoptive parents.
Ano po, no, napakaganda na Hindi mo blood related yung isang bata. Merong mga bata na nagwi-wish or nagpe-pray na to have their families. Yun lang po talaga, it take a while, it take a lot of patience, a lot of courage para makapag-adopt ng isang bata. Pero makikita niyo po yung beauty ng adoption na you are able to care for someone. Talagang patience <laughs> po. Patience and pag-intindi doon sa process. You are welcome po na mag-process and makita yung kagandahan ng adoption.